Pag-access ng lineup, gamit lang ng kahit anong browser kasi nakalagay ang lineup sa website natin. So, pag nagpunta kayo, kailangan i-type nyo yung site. Pero mas maganda kung i-bookmark nyo na yan para hindi nyo na itatype tuwing pupunta kayo or mag-access kayo ng lineup. Ah, sorry. horseracingph.com. So, yan lang ta-type nyo. And then, mapupunta kayo dun sa homepage ng Horse Racing Philippines. Ngayon, ito yung homepage. Para makapunta kayo dun sa post natin ng lineup, i-click nyo lang sa menu kasi yung red na yan, yan yung menu eh. Hindi na kailangan mag-login, click nyo lang yan, lineup. Makikita nyo na yung mga post natin sa lineup kasi nakapangalan yan yung month, day, tsaka year, tapos kung saan karerahan, anong race. So yung pinaka-latest na post nasa itaas yan. Kung gusto nyong tignan yung mga nakaraan na post, i-drag nyo lang pataas. Makikita nyo na yung kahit nung November 9. Ngayon, kada karera, i-update natin yan. Para hindi na kayo maghihintay sa Facebook nung post natin. Kung nakalagay na, pwede kayo magdirekta dito para ma-check nyo. So, to view, halimbawa, yung race 3, gusto nyo makita, i-click nyo lang yan. Pupunta na yan dun sa <clears throat> race 3. Okay, so pwede nyo nang ma-view. Naka-arrange yan by post position. Tapos meron pang information sa kanan eh. Kaya pwede nyo siyang makita kapag ka drinag nyo pakaliwa. So yung column natin hanggang horse owner yan. Pwede nyo rin iikot yung cellphone nyo para kapag ka gusto nyo makita lahat ng columns. So iikot ko ulit. Ngayon, yung pinakamagandang feature kasi nitong lineup, yung rating. Pagka clinic mo yung rating column, na-arrange yan. So ngayon, from lowest to highest, pero syempre, kailangan natin yung mataas na rating eh. Kasi itong rating na to, ginawa yan ng software natin ng HRP para ma-analyze niya yung huling 6 na takbo.
Merong mga parameters doon, tapos nilalagyan niya yung rating yung bawat kabayo. Ngayon, makikita nyo, ngayon naka-arrange siya ng highest to lowest. Kaya makakapag-analyze ka na or makakapili ka na kung anong gusto mong tayaan sa forecast, trifecta o quartet kasi naka-arrange na yan. Ganon din yung best time, pwede mo siyang ma-arrange. So, yung pinakamagandang best time, She's Royal, pababa. Kasi syempre, mas maliit na value, mas maganda. Sa rating naman, syempre, kailangan mas mataas na value, mas maganda. Ngayon, kung gusto mong pumunta dun sa susunod na race, kasi race 3 ito, pumunta ka sa ilalim, kailangan mo yung hindi previous post, kailangan mo race 2, di ba? Kailangan mo pumunta sa next post. Pag pinindot mo yon, makikita mo ngayon race 2. Kasi pabaliktad yan eh. Pag nag-upload kasi ako, nauuna yung pinakahuling karera. Kunwari, race 7, nauna yon. Para makita nyo sa dulo, race 1. Kaya pagka gusto nyo makita yung race 3, previous post yon. So, nandun kayo uli sa race 3. Para makita nyo uli lahat ng listahan ng lineup races, balik lang kayo sa lineup. Mapupunta kayo sa page ng lineup. Makakapamili ka na ulit nung lineup na gusto mo, kung anong date, saan karerahan, anong race. So, nandyan yan lahat. Basta yung nasa ibabaw, yun yung pinakahuling post natin. Pwede na kayong dumiretsa dito. Pagka-clinic mo naman yung logo, nandun ka sa homepage ulit. So, hindi ka na pwedeng, hindi mo na kailangang mag-login. Lineup. Mas maganda i-bookmark mo na yan. So, pag bookmark, depende kasi sa browser na gamit mo eh. Hindi pala ito. Hindi yan. Depende yun sa browser na gamit mo para mo ma-bookmark. Ito, hindi ko, ngayon ko lang ginamit to eh. Pasensya na. Pero mabubookmark nyo yan para diretso na kayo makakapunta doon. Tingnan natin baka ito yun. Hindi yata. <laughs> Okay. So, kung gusto nyo naman kaming i-message, pwede nyo pindutin ito. Mapupunta kayo sa chat ng Horse Racing Philippines. Kung gusto nyong pumunta sa page, click nyo lang yan. Yan. So, pwede nyo na kaming i-message.